Sa bilang pa lang ng inimport na trial vaccine kontra African Swine Fever o ASF, nasabon na ang Bureau of Animal Industry at Food and Drug Administration sa pagdinig ng Senado.
Tayo mga bagay na legal.
Tanong ni Senator Cynthia Villar, bakit kailangang 300,000 ang inimport para lang sa field trial, samantalang ang Vietnam na pinagkuhanan ng bakuna ay nasa 60,000 lang ang kinailangan nila sa kanilang field trial.
100,000 na. O, hindi kayo
Kinwestiyon din ng senadora kung bakit natapos ang Phase 1 ng clinical trial sa bansa ng June 2023 habang ang source ng bakuna na Vietnam ay July 2023 pa lang natapos ang kanilang clinical trial ng bakuna.
mabenta. Tapos, paghihintayin mo ng 3 taon, di. Ikaw, Director, bakit mo aaprubahan yung hindi nga approve sa Vietnam, aaprubahan mo sa Pilipinas?
Trial.
Ma'am, yun pong marami na po kasing clamor for a solution to ASF.
Hindi naman, maraming clamor sa solution to ASF, but hindi mo bibigyan ng maling solution, di ba? Ang nagko-complain sa inyo yung mga ano din eh, mga yung sector ng ano eh, kino-complain kayo eh. Oh, kayo kino-complain eh ng mga sector ng agriculture eh. Sasabihin mong clamor yan. Okay lang na bigyan natin ng solution ng ASF, but hindi para <laughs> pagkaperahan natin, ha? Ha? Ba't nagiging ano nyo yung ganyan? Kaya tayo, pinakabobo tayo sa lahat. Nung 1950s, the best tayo sa agriculture. Ngayon, tayo na ang naiwan na tayo sa agriculture.
Pinagpaliwanag din sa pagdinig ang BAI kung bakit kailangan pumirma sa waiver ang mga hog farmer na sumailalim sa clinical trial at bakit ang supplier ng bakuna ang nagsasagawa nito.
Commercial trial sila, 550 farms. Yun pong available.
Hindi dapat ibebenta because special permit lang ito. No? Pero ibinenta niya.
If I may be Opo.
No, ibinenta.
Ma'am, for the record, hindi po kami nagbenta, ma'am.
Oh.
In fact, kung sinasabi niyong may ibinebenta, subukan niyo hong bumili kung may mabibili kayo sa amin.
And
Ha?
Ba mo doon sa binigyan mo malalaking kumpanya, hindi mo binenta, binigay
can you please? Oh.
Opo, cost reimbursement po kasi, ma'am, yun.
mo. Naku naman, Diyos ko.
<laughs>
Sa huli, sinabi ni Villar na mas pabor siya sa indemnification process habang wala pang naaprobahang bakuna kontra ASF. Sa Region 1, nakitaan ang pagtaas ng kaso ng ASF. May mga nagdeklara na ng state of calamity kabilang ang Candon, Ilocos Sur, gayon din sa Nueva Vizcaya. Para sa BBM Movement, Juliet Carangyan, Manila.
Join BBM Movement now! Tumutok lagi sa mga balita at impormasyon dito sa BBM Movement FB page. Siguraduhin i-click ang follow, like, at share sa aming social media accounts. Sumali rin sa iba pang giveaways at magkaroon ng tsansang mabigyan ng brand new cellphone. At sa hinaharap, marami pa. Dahil sa BBM Movement, gusto namin busog ka!
BBM Movement. Bansang busog ang mamamayan.